Ate, pwede magtanong? Bakit walang karinderya dito? Bakit walang karinderya?
There's no way. Pinsala ikinamada o binibining may salamangka.
Bibili sana akong pagkain eh. Nagugutom na ako eh.
Ay, ko doon sa amin.
Saan?
Tara, doon po.
Pwede doon? Nakakahiya naman. Magkano kanin doon?
Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma.
Fiesta po ngayon, hindi lang binibenta.
Ah, sige. Saan?
Tara po, samahan kita.
Ay.
Doon sa second floor ng daan.
Second floor?
Oo.
Sige.
Yung daan, second floor ah.
Second floor tindahan?
Daan.
Daan, second floor. Dito, dito? Oh, sige.
Pasok mo doon sa van natin. Sa black.
Saan, te? Saan? Dyan?
Ah, sige, tas po yung motor.
Dyan? Akit dyan? Nakakahiya naman. O sige, una ka na, te. Ah, akit na ako? Dito? Saan, te? Nakakahiya naman. Ah, piyesta dito, kaya walang ano? Walang nagtinda. Pero nagtitinda kayo? Ah, nakakahiya naman, te. Ay, hindi. Balot na lang.
Balik na lang po. Sige po.
Sige, hindi. Nakakahiya eh.
Pasok ka po, tara. Magpili ka po.
Ah, pili ako. Sige.
Kung anong gusto niyo.
May napili na ako, te.
Ayan po.
Ay.
Magbalik.
Ay, nakakahiya naman, te.
Hindi po, okay lang po. Piyesta naman.
Sige. Ano nga apelyido kayo dito, te?
De La Cruz po.
Ah, De La Cruz. Yun, no.
Kapal ng mukha mo!
Tagal niyo po.
Dagdagan ko?
Di ba nag-ano po kayo ng kanin na yun?
Ayun, kanin. Oo, no, kanin, no.
Ayan po.
Nakakahiya naman, te, ah. Okay lang, ah. Sabi ko na nga ba, eh. Oh. Ikaw, te, kumain ka na, te?
Hindi pa po.
Ay, pwede ka pa. Ah, nagda-diet ka, no? Ay, hello po, boss. Naghanap akong karinderya, bossing. Kaso walang karinderya, boss. Buti na napagtanungan ko si madam. Sabi ko, bayaran ko na lang. Eh, bawal pala nagtitinda na pagpiyesta. Ay, prutas. Ay, grabe naman.
Kaldereta po to, no? Sabi ko na nga ba, yung mga nakatagong bahay, yung mga masarap yung pagkain eh. Ay, salad. Grabe. Sige po. De La Cruz family po. Ay, grabe naman, te. Sana araw-araw, piyesta para makatipid ako ng pagkain sa karinderya.
Hindi ba halata, kuya, sa piyesta?
Hindi po kasi ano eh.
<laughs>
Marami, busy po kasi ako nag-deliver eh.
Ay, gano'n. Ano pong ano?
Wow.
Ah, panda po kayo.
Opo. Tatlo po para I love you po ah.
Ito po.
Oo. Ate, kuha kang kanin ah. Okay lang.
Opo. Yung puhunan niyo po,
Ay, hello sir. Ah, happy birthday, ay happy, ano ba, piyesta po no?
Ito po.
Happy piyesta po. Piyesta pala. Kaya pala walang mga karinderyang bukas. Nagsawa akong kakahanap. Naabot na ako ng gutom sa daan.
Ano pangalan niyo, kuya?
MJ po yung pangalan ko.
M?
MJ po.
MJ.
Opo.
Naka-helmet pa sa loob ng bahay.
Opo, ano po kasi?
Para safe. Naiiyak kasi siya.
Nahiya po ako kasi naghanap lang po ako ng naghanap po akong karinderya.
Kanyan? Ah, karinderya.
Eh,
Walang karinderya dito.
sarado daw po yung mga karinderya. Eh, nalok po ako ni madam.
Kuya, parang hindi ka kumuha ng ganito. Hindi mo ba alam yan?
Libre yung pagkain ngayon.
Hindi ka kumakain.
Ah, libre po yung pagkain. Eh, salamat po. Ah, pahing saging po, no?
Sige po.
Salamat, ah.
Yan. Yung salad niyo, kuya, baka makalimutan.
Ay, grabe. Sige po, okay na po ito.
Sana mabusog ka, ah.
Okay na po ito. Maraming po salamat.
Okay na po.
Thank you po.
Sa'yo yung plastic talaga?
Oh, nagkataon lang po, may plastic ako sa bulsa. Thank you po. Boss, maraming salamat ha. Thank you. Akalain niyo, bibili lang ako ng kanin. Ay, hello po. Ay, may ano ba dyan? May heaven? Bakit may mga angel na lumabas?
Yelo?
Ay, po?
Yelo.
Yellow po.
Oo, baka mainitan ka.
Meron pong yellow? Sige po, okay na po ito. Thank you po. Ang ganda ni ate, oh. Parang Diyosa. Thank you. Ate, pwede magtanong? Bakit walang mga nakabukas na karinderya ngayon? Kakain sana ako. Kaso walang bukas. May mga nagtitinda ba dito? Karinderya. Pwede bang bumili ng ulam sa inyo, te?
Kain ka na lang dito, kuya.
Po?
Kain ka na lang.
Ah, pwede po?
Pwede po? Nakakahiya naman, te.
Tapos, kunwari ka pa, eh talent mo naman yan.
Okay lang po. Thank you. Hindi, nakakahiya, te. Bayaran ko na lang, te. Okay lang? Ah. Wait lang po, tatabi ko lang motor ko.
Wag. Wag.
Te, pwede. Balot ko na lang, okay lang? Balot ko na lang, ano? Balot ko na lang po. Thank you, ha. Ano po kayong pamilya dito? Anong pamilya kayo? Santa Cruz. Salamat po, ha. Thank you.
Ano sa English ang kapal ng mukha mo? Your face is rough.
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang matakpan ang kinang na di magtatagal. Mabuti pa kaya'y maging bituing walang ningning, kung kapalit nito'y walang paglaho mang pagtingin.
Pandayo ng birthday yan. Kilabot ng piyestahan sa sobrang galing mong magbalik na uuwi mo yung handaan. Kumain lang, wag nang magbalot po. Mga kung di ka maghahakot po.
Uy, sumasyaron Cuneta. Nagbabalot ka na naman ng tirang mga putahe. Humihingi pa ng pansupot sa may-ari. Huwag mo namang ubusin yan. Mag-uwi rin kami ng natirang handa, lalo na yung spaghetti.
Salamat. Happy Fiesta po. Salamat po, ha. Thank you po. Salamat po. Thank you.
Tamba lang.
Happy Fiesta!